Magandang araw mga bata! Maligayang pagdating sa ReadingBulilit. Ako si Teacher Ruby. Ngayong araw na ito, ating pag-aaralan ang letrang U na may tunog na U. Magsimula na tayo. Tingnan natin ang mga sumusunod na larawan. Ano ang kanilang mga pangalan? Ubas? Unggoy? Usa? Ubo? Ulap? Utak. Ang mga nabanggit na larawan ay nagsisimula sa letrang U na may tunog na U. Paano ba natin gagawin ang tunog na U? Upang mabuo ang tunog na U, bilugin ang iyong labi na parang ikaw ay umiihip ng hangin. Pagkatapos, palabasin ang hangin habang binibigkas ang tunog na U. Subukan nga natin. U. U. Panatilihing bilog ang iyong mga labi at pahabain ang tunog tulad nito. U. U. Aralin natin ang ilang mga halimbawa ng mga salitang nagsisimula sa letrang U. Sabihin ang salitang ulan ng dahan-dahan at pakinggan ang tunog ng letrang U sa simula. Mag-practice ng pagsabi ng ulan at pansinin kung paano ang pakiramdam ng iyong bibig kapag ginagawa mo ang tunog ng letrang U. Ulan. Uod. Uwak. Usap. Magsanay naman tayo. Tingnan ang mga sumusunod na larawan. Pangalanan ang mga ito at itaas ang iyong kamay kung ang pangalan ng larawan ay nagsisimula sa letrang U na may tunog na U. Handa na ba kayo? Nagsisimula ba ito sa letrang U? Oo, ito ay ulap. Ulap. Nagsisimula ba ito sa letrang U? Hindi. Ito ay kalabasa. Nagsisimula ito sa tunog na K. Nagsisimula ba ito sa letrang U? Oo, ito ay ulan. Ulan. Nagsisimula ba ito sa letrang U?
Oo, ito ay ubas. Ubas. Nagsisimula ba ito sa letrang U? Hindi, ito ay dahon. Nagsisimula ito sa tunog na D. Nagsisimula ba ito sa letrang U? Oo, ito ay ugat. Ugat. Nagsisimula ba ito sa letrang U? Oo, ito ay unan. Unan. Nagsisimula ba ito sa letrang U? Oo, ito ay utak. Utak. Nagsisimula ba ito sa letrang U? Hindi, ito ay mansanas. Nagsisimula ito sa tunog na mm. Ang mga larawan sa ibaba ay nagsisimula sa letrang U. Ulap, ulan, ubas, ugat, unan, utak. Magsulat naman tayo ngayon. Ang letrang U ay tumutukoy sa tunog na U. Ito ang malaking letrang U at ito naman ang maliit na letrang U. Magsimula tayo sa pagsulat sa hangin. Ihanda ang iyong braso at kamay upang maayos na maisulat ang mga letra. Handa ka na ba? Para sa malaking letrang U, magsimula sa itaas, gumuhit ng isang kurba pababa at paikot tulad ng isang malaking mangkok. Pagkatapos ay bumalik sa itaas sa kabilang panig. Para naman sa maliit na letrang U, magsimula sa itaas, gumuhit ng isang kurba pababa at paikot, pagkatapos ay bumalik pataas. Tapusin ito sa pamamagitan ng isang maikling tuwid na linya pababa. Ngayon, natutuhan na natin ang letrang U. Patuloy tayong mag-ensayo at mag-aral ng mga bagong tunog at salita. Huwag kalimutan, bawat letrang natututuhan ay isang hakbang patungo sa pagiging mahusay na mambabasa. Magkita tayo sa susunod na aralin. Paalam!